Xian Lim palihim na tinatawagan si Kim Chiu para makipagbalikan. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media at sa ilang mga entertainment news sites ang balitang palihim na tinatawagan ng kapuso aktor na si Xian Lim ang dating kasintahan na ang kapamilya actress to host na si Kim Chiu para makipagbalikan. Bukod pa rito, may mga haka-haka rin na umano'y naghiwalay kaagad sina Xian Lim at Iris Lee matapos ang palihim nilang pagpapakasal sa New York. Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms ang panibagong chika na isiniwalat ng kilalang showbiz insider patungkol sa pangungulit ngayon ni Xian Lim sa kanyang ex-girlfriend para balikan siya matapos ang kanyang pang-iiwan rito. Isiniwalat din ng nasabing showbiz insider na nakarating sa kanila mula sa mga sources na umano'y labis na ang pagsisisi ngayon ni Xian Lim sa agarang pagpapakasal kay Iris Lee sa New York. Labis umanong nagsisisi ngayon ang aktor sa kanyang pang-iiwan kay Kim Chiu dahil ngayon lamang umano napagtanto kung gaano niya ito kamahal. Samantala, marami naman sa mga fans ng aktres ang hindi naniniwala na pagmamahal ang dahilan ni Xian Lim kung bakit gusto niyang balikan ngayon si Kim Chiu. Paniniwala ng ilang mga fans ng aktres na may kinalaman na naman ang showbiz career ngayon ni Kim Chiu kung saan nasa tuktok ito ng kasikatan dahil sunod-sunod ang mga projects nito ngayon. Tila gagamitin na naman umanong muli ni Xian Lim ang katanyagan ni Kim Chiu upang isalba ang kanyang papalubog na showbiz career. Sa kabilang banda, hindi pa naman naglalabas ng pahayag ang aktres na si Kim Chiu kung may katotohanan nga ba ang bali-balita ngayon na sinusuyo na naman siya ni Xian Lim. Gayunpaman, naniniwala ngayon ang maraming mga taga-suporta ng aktres na hindi nababalikan pa ni Kim Chiu si Xian Lim dahil malinaw nitong sinabi noon sa isang episode ng It's Showtime na hinding-hindi na niya babalikan ang mga taong nanloko sa kanya dahil tiyak umanong gagawin nitong muli ang mga kasalanan sa nakaraan at magiging paulit-ulit na lamang ang sitwasyon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!